Magandang hapon po sa inyong lahat mga master. Ayan, may bago na naman tayong trip. <laughs> Ito mga master, subukan natin kan manghuli ng alimango. Kasama natin si kan, si, si Commander, saka si, yun, si Mark. Ayan. Subok na magpan doon, maglagay ng trap sa alimango. Dito naman tayo. Bali, ito mga master ay kan. Uh, uh, susubukan lang namin dito. Dito lang sa gilid-gilid, gawa ng medyo kan, medyo nabiti na sa oras. Nakakuan ka, hapon na kasi. Kaya dito na kami sa medyo malapit-lapit. Dito na namin subukan kung, kung may mahuli. Sa sunod na medyo mahaba-haba pa yung oras at di pa alangan yung oras, maghahanap kami ng kwan, ng ibang spot na mapapaglagyan nito. Dito lang muna kami sa medyo malapit. Bali, ito mga master ay kwan, first time ko mag <laughs> maglagay ng, ng ganito. Ay manghuli ng alimango ba. Mag uh, napanood ko lang sa YouTube. <laughs> Ayan, subukan natin gayahin. Malay nyo, uh, master ay makahuli rin. Sana nga. Kasunod pag may mahabang oras mga master, uh, medyo maaga-aga pa, ghanap kami ng kan, magandang spot. Yung mga pag-arihan na kan, na uh, pag-arihan na possible na may alimango talaga. Dito, hindi pa sigurado kung <laughs> may mahuhuli tayo dito. Yan, subukan na natin. Yan. Yan. Tapos, tabunan natin yung ibabaw niya.
Good morning mga master. Ayan na. <laughs> Subukan natin balikan yung kan. Yung nilagay natin kahapon na trap. Ayan natin kung may laman. Kung wala, ay hanap talaga tayo ng maganda-gandang mapaglagyan mga master. Balik kahapon ay subok lang naman to. You know. Uy! Positive! <laughs> Positive mga master! <laughs> May isang piraso. Ay, dalawa. Kaya lang maliliit. <laughs> Kaya mga master, oh. Dalawang maliit. Kaya lang maliliit. Ayan. Ayan mga master. Ooh. Oh. Ayan mga master, oh. Ang maliliit. Uy. Tingnan natin sa unahan yung isa. Dalawa, bali dalawa pa pala. Meron dalawa. Bali mga master pala. Ibig sabihin, meron dito. Mas maganda dun sa looban. Mga master. Ito lang kayo. Ah, dito lang tayo sa kwan eh. Bandang malapit. Kita mo yun kay Kuya Mark? Ay, ito wala. Meron doon. Ay, meron. <laughs> Meron din mga master. Nakatatlo na tayo mga master.
Yee! Bali. <laughs> Subok-subok lang ito mga master, pero kahit pa paano meron din, oh. Yee! Yan. Hehehe. Ito ilagay. Sunod mga master, doon tayo. Yun, doon, oh. Parting yan. Yan, dyan, malapad talaga yan dyan. Meron na nga dito sa bandang malapit. Sigurado. Doon sa looban, mas marami yan. Kasama natin, mga master. Commander. Ito ang wala. Nakita mo dyan lahat kay Mark? Yung dalawa.
Oo. Yung isa doon. Pare wala.
Yan mga master. Subukan natin i-kuan, dukutin. <laughs> Labas bali. Iuwi namin tong kuan, alimango. Iwan lang namin dito yung trap, tapos babalikan namin mamaya. Ah, bali kuan. Kuha kami ng pain. Dagdagan to yung pain. Tapos ilagay ulit dun. Dun sa kuan. Sa medyo malayo na. Putulin ko na lang yung sipit <laughs> mga master, hindi ako marunong eh. Baka ako'y makagat pa.
Oh, sige.
Ha? Ah, ay, ay. Yan. Isa lang yung sipit nyo. Hmm, binitawan na niya. Ah. Ay, ano? Malapit na magmolt. Malapit na siya magmolt kasi nagatubo na. Oh.
Ay, ganun. Oh, nag-molt na.
Hmm, matagal na siguro. Wala pa. Kasi putol yung sipit niya. Hmm.
Wala.
Huwag mo hawakan yung kana. Mag, magsipit pa yan.
Ito? Ay, oo nga.
Hmm, ta, sabi sa'yo, wala eh.
Oh, tamo.
Magsipit pa nga yan. Kahit na wala na sa kanya yan.
Hindi niya maispitin niya sarili niya.
Ito mga master ay dalawa. Kumain natin dito. <laughs> Kahit pa paano, dito lang sa malapit.
Yes.
<laughs> Nagkalaman din. Kahit maliliit. Yan, dalawang sipit. Uy! Lakas. Oh.
Takot sila.
Oh, masipit ko na. First time mga master, first time.
Wala rin sipit yung isa.
<laughs> Hindi alam <laughs> anong diskarte na. Ito ay isa rin lang yung sipit nitong isa. Ito walang iba, putulin din natin. <laughs> Pasensya mga master, di alam. <laughs> First time eh. Ah.
Lalaki pa rin?
Babae din. Oh, lalaki.
Lalaki.
Kapag ka ako mga master ito. Ito pala. Yan. Papapatulis yan. Yan mga lalaki. Pero pagka medyo malapad, yan yung babae. Ay, yan. No choice mga master, putulin natin. Eh, pero sigurado. Ako marunong maghawak ng kan eh. <laughs> Yun, may tawa na rin niya.
Uy, nakalaglag pa siya.
May sugat pa ako. Matusok ng tinik. Yan, tabi. Bali, tabi namin ito mga master. Tapos, babalikan din namin mamaya. Habang kan, habang low tide pa.